Assalamualaikum, Muhammad.
Waalaikumsalam, Abdulaziz.
Di ba may Quran tayo ngayon?
Sorry bro, nagmamadali kasi ako. May laro pa kami. Tawagan na lang kita mamaya.
Bro!
Hello?
Assalamualaikum, bro. Busy ka ba?
Medyo busy eh. Kasama ko parents ko.
Sayang, meron sana tayong pupuntahan symposium. Siguradong marami tayong matutunan doon.
Ano yun?
Hello?
Ha?
Hello, bro.
Choppy ka, hindi kita marinig.
Hello, bro.
Hello? Hello?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa lahat ng mga kapatiran Muslim. At magandang araw sa inyong lahat at binabati natin ang lahat ng magandang araw muli, no? Ang ating mga kaibigan dyan sa may CMYO o Council of Muslim Youth Organizations na walang sawa na iniimbitahan tayo sa tuwing nagkakaroon ng mga magagandang mga event tulad nito. At alhamdulillah, isa na namang napakagandang idea ang naisip ng inyong samahan, itong tinatawag na The Secret Files, Browse Your Wisdom, isang panggising na naman sa ating mga kabataan. At nagagalak kami dito sa Davao City, sa Markaz Ar-Rahma, na mapabilang sa ganitong napakaganda at napakadakilang gawain, inshallah. At ang <clears throat> nabigay sa akin na task sa mga oras na ito ay talakayin ng isang napakahalagang paksa. At alhamdulillah, ito'y bagay na dapat talagang bigyan ng diin, lalo na ng ating mga kabataan. Pinamagatan nilang itong Who's With You o Man Ma'ak sa wikang Arabic, o sino ang kasama mo. Ang pagtalakay dito ay ang kung sino ang dapat na maging kaibigan o sino ang dapat na pinipili na kaibigan ng isang Muslim para maging tagumpay siya dito sa mundo at sa akhirah. At tamang-tama naman mga kapatid at mga magulang na ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbigay ng isang malinaw na hadith tungkol sa pagtalakay sa bagay na ito. Ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u ala dini khalilihi falyandur ahadukum man yukhalilu." O kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang ibig sabihin nito, ang isang tao daw o isang person ay nasa relihiyon o din ng kanyang kaibigan. Kaya tignan ninyo kung sino ang inyong kakaibigan. Isang direktang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumatalakay ng pagpili ng ating kaibigan. Ibig sabihin, ang kaibigan natin, ang pipiliin natin, ang titignan natin ay ang kanyang relihiyon. Ang Islam, ang pananampalataya ng isang individual, dito natin titignan. Hindi natin titignan ang yaman, hindi natin titignan ang ganda ng itsura, o ano pa mang mga bagay. Although, ito'y mga kabahagi rin para makakita tayo ng <clears throat> mabuting kaibigan. Pero ang tagubili ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyandur ahadukum man yukhaliku. Sabi, tignan natin kung sino ang kakaibigan natin sapagkat tunay na matitignan tayo o mahuhusgahan tayo, depende kung sino ang mga taong nasa paligid natin. At tulad ng mga nabasa natin, ang tao, nature niya na naghahanap ng kaibigan. Kasama ito sa nature ng isang tao na kung saan man tayo mapunta, all walks of life, anumang uri ng buhay na ating ginagalawan, ay kinakailangan o naghahanap talaga tayo ng kaibigan natin. Kahit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napagtagumpayan niya ang kanyang misyon bilang huling sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sa kanyang mga kaibigan. At tinawag ng Khalil ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay si Abu Bakar As-Siddiq. At napakalaking role ni Abu Bakar As-Siddiq sa pagtagumpay ng misyon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang pa si Umar bin Khattab radiyallahu anhu na isang malaking bahagi din ng tagumpay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga sahaba ajma'in, pangkabuuan. Ito ang nasa paligid ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang matagumpayan niya. At mismong si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang naglagay sa tabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng kanyang mga makakasama sa kanyang misyon. At hindi lang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit si Isa alaihi salam ay nagkaroon siya ng kanyang mga hawariyun o kanyang mga disciples na kanyang mga kaibigan upang magampanan niya rin ang kanyang misyon. At gayon din ang ibang mga propeta. Example, si Propeta Musa alayhi salam, ang kanyang naging kaibigan ay mismong ang kanyang kapatid na naging katuwang niya sa kanyang misyon, si Propeta Harun alayhi salam. Silang dalawa ang nagtulungan para mapagtagumpayan nila ang pagsubok sa paglaban nila kay Firaun, la'natullahi alayhi. At ang si Firaun na naging kalaban ng Islam noong panahon ni Musa alayhi salam, at ang kanyang nasa paligid ay ang kanyang kaibigan na si Harun na isa ring nabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, Sa atin, titignan natin kung sino ang mga tao na ating kakaibiganin. At ang una, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang din ng khalil ng isang tao, dun mo siya titignan. So, kapag ang pinag-uusapan natin dito ay ang relihiyon, ang number one na kailangan tignan natin ay ang takwa ng tao. Ang takot ng isang Muslim kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag ang ating kaibigan ay may takwa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ang nagiging syamil o pang isang kaganapan ng isang mabuting tao. Hindi lang mabuting kaibigan. Ang isang tao na may takwa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay isang dahilan o isang patunay na ito ay merong kabutihan sa kanya. Kaya't kung ang ating kaibigan ay may takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, natatakot. Ang ibig sabihin ng takwa ay silang pangingilag na makagawa ng kasalanan at kagustuhan na tuparin ang mga wajibat o mga obligasyon na ibinigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa relihiyong Islam. Yan ang unang-una. Tignan natin yung takwa ng tao. Pangalawa, ang kanyang mga ibada, ang kanyang pagsamba. Kung ang mananampalataya ay muhafid, ibig sabihin pinapangalagaan niya ang kanyang mga salawat, ang kanyang sala sa oras, nagsasala siya kasama ang jamaa, may khusyu, at iba't iba pang mga hinihiling ng kondisyon ng sala para ito'y maging tama. Pagtaglay ito ng ating kaibigan, sa atin din ito magagawa. Naalala natin ang isang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na binigyan din komentaryo ni Imam Nawawi rahmatullahi alaihi nang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang kaibigan, para itong pipili ka ng kaibigan, parang yung isang tao na nagtitinda ng pabango o yung naggumagawa ng pabango, sapagkat kung ang hawak niya ay lagi pabango, yung lugar niya, yung kanyang shop ay nandun yung mga pabango niya at doon ka rin nakatambay, paglabas mo doon sa shop niya o paglabas mo, pagkatapos niyo magsama, ay dala mo rin yung amoy na nandun sa mga pabango na ginagawa ng tao na to. Ano, tulad ng example, doon tayo sa lugar na kung saan ang ibada, ginagawa nila ang kanilang mga pagsamba, ginagawa nila ang amru bil ma'ruf, ginagawa nila ang nahyu anil munkar, lahat ng mga kabutihan sa Islam ay ginagawa doon sa lugar na yun. Nandun ang mga kaibigan mo at nandun ka, tignan na lang natin kung anong klaseng Muslim ang lalabas na ang kanyang nasa paligid ay mga taong tumutupad sa pananampalatayang Islam. Kapag alis natin o pag umalis tayo dito sa mga kaibigan natin, umalis tayo saglit, makikita ng mga tao na itong individual na to, kahit naglalakad tayo o nakakasalimuha tayo sa ibang tao, makikita na mabuting tao tayo. Bakit? Kasi nakuha natin itong impluwensya na to sa ating mga kaibigan na nagtuturo sa atin ng kabutihan.
Kasabay ng ibada at ng takwa, dapat din natin ikonsidera ang kaalaman o tamang ilm o kaalaman ng isang tao sa pananampalatayang Islam at nasa tamang akida siya ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nang sa gayon hindi mabahiran ang ating akida ng maling pananampalataya o maling pag-unawa sa Quran o maling pag-unawa sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa rin itong mahalaga, mga kapatid sa pananampalatayang Islam at mga magulang, na dapat ang pipiliin natin, magiging kaibigan natin ay yung nasa tamang akida. May takwa siya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandun na tayo. Nagsasagawa siya ng ibada, nandun na tayo. Pero isa ring mahalaga na dapat na malaman ng mga kapatirang Muslim sa pagpili ng kanyang kaibigan, marapat na ito ay nasa tamang akida. Maari na kung tayo ay merong sapat na kaalaman at isa sa ating mga kaibigan ng kabataan natin o mga kamag-anak natin ay naliligaw, maari natin siyang dawahan o kunin natin muli siya na magbalik sa tamang landas ng Islam. Ngunit kung tayo ay example nasa lugar ng mga non-Muslim at nakikita natin na merong grupo doon ng mga nagsasabing Muslim sila pero liko ang kanilang akida, ay magiging panganib ito sa atin kung sasama tayo doon at wala tayong sapat na kaalaman at wala tayong sapat na mga tao na mapagtatanungan dito. Mas maganda na iwasan sila at piliin ang mga kaibigan na nasa tamang akida. Mahalaga ito, kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya nga naman sa lahat ng ito, sa pagpipili natin ng kaibigan, dapat patuloy pa rin natin hindi iniiwanan din ang paghahanap natin ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. Ano po? Ang sunod, <clears throat> meron ditong isang call ng isang salaf, isa sa mga naunang mga ulama natin, mga naunang generation ng mga mangangaral ng Islam. Ang sabi, as-sahib, sahib amma ilal jannah o ilan nar. Ang sabi, as-sahib, kasi ang dalawa sabi niya, as-sahib, sahibun amma ilal jannah o ilan nar. Ang sabi, kasi ang dalawang sahib sa Arabic, eh, sahib na ginagamitan ng sod at sahib na ginagamitan ng sin. Yung sahib na sinagamitan ng sod, ibig sabihin nito, ito yung sahib mo, kasama mo. At yung sahib naman, siya yung umaakay sa'yo o humihila sa'yo. Kaya ang sabi, as-sahibu sahibun amma ilal jannah o ilan nar. Ang kasama mo ay hinihila ka nito, amma, kundi man papunta sa paraiso, ay papunta sa impyerno. Ito ang kahalagahan ng mga sahib natin o mga companions natin. Sapagkat sila ang maghihila sa atin ang mapatungo sa paraiso o patungo sa impyerno. Ito'y sinabi ng isa sa ating mga salaf na kailangan ingatan talaga natin ang pagpili ng ating mga kaibigan sapagkat sila ang maghihila sa atin. Lalo na sa mga kabataan natin na kitang-kita natin kung sino yung mga bad influence sa atin, yung maaring makaapekto sa ating pagdedesisyon.
Example, pupunta tayo sa isang Islamic lecture o isang event na tulad nito at yayayain tayo na wag dumalo rito. Isa itong bagay na mapanganib kung ito ay pagpapatuloy ng o susundin natin yung mga ganitong uri ng kaibigan. Ang sunod, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tusahibu illa al-mu'min. Ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tusahibu, huwag kang kumuha ng iyong kasamahan illa al-mu'min, maliban sa mananampalataya. Kung pag-aaralan natin yung siga o yung pagkakasabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makikita natin na yung la tusahib, ibig sabihin parang pautos. Nag-uutos ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huwag kang kukuha ng iyong companion maliban na lamang na siya ay mananampalataya, al-mu'min, maliban na lamang na nasa kanya ang tinatawag na kaganapan ng pananampalataya ng Islam. Isa pa rin sa mahalagang quality na nandun sa kaibigan na pipiliin natin ay yung nagpapatupad ng amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Sapagkat dito natin makikita kung ina-apply ang din. Kapag ang kaibigan natin ay nag-uutos sa atin ng kabutihan at nagbabawal ng kasamaan, isang tanda ito na sinasabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tusahibu illal mu'min. Huwag kang pipili ng iyong companion, kaibigan, maliban sa mananampalataya. At isang mananampalataya ay tunay nga na nag-uutos siya ng kabutihan. Ano ibig sabihin ng nag-uutos ng kabutihan? Kapag oras ng sala, sasabihin sa'yo, magsala tayo. Kapag pag Ramadan, pag umaga, sinasabihan tayo na mag-fasting tayo, magbigay tayo ng sadaka, at gawin ang mga obligasyon sa Islam. Amru bil ma'ruf, pag-uutos ng kabutihan. Pag narinig na ang adhan o pumasok ang oras ng sala, nag-iimbita siya sa pagsasagawa ng sala. Nag-iimbita siya na dumalo tayo sa mga pag-aaral sa Islam. Ito ang amru bil ma'ruf. Wa nahyu anil munkar, nagbabawal ng kasamaan. Hindi pwede ang kaibigan natin ay hindi tayo pinagbabawalan sa paggawa ng kasamaan. Dapat ang isang mabuting kaibigan din na hahanapin natin bilang mga mananampalataya ay ang pinagbabawalan tayo sa paggawa ng masama. Ito ang isang tanda ng mabuting kaibigan. Kaya huwag tayong ma-offend, lalo na mga kabataan natin, na kapag ang ating kaibigan ay pinagbabawalan tayo gumawa ng kasamaan, huwag tayong ma-offend. Dahil isa ito, tanda ito na ang kaibigan natin o ang ating sahib ay isang mu'min. Sapagkat ang mu'min lang, ang mananampalataya lang, ang magpapatupad ng amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Mga kapatid, kung gusto natin mapanatili ang ating pagtahak sa matuwid na landas, kailangan natin na panatilihin natin ang ating mga mabubuting kaibigan sa paligid natin. Sunna to ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinapaligiran niya ang kanyang paligid ng mga mabubuting tao nang sa gayon ay magampanan niya ang kanyang misyon at maitaas niya ang kalimatullah, ang salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gayon din tayo.
Ganon din tayo dapat na paligiran natin ang paligid natin, ang sarili natin, paligiran natin ng mga mabubuting tao. Pumili tayo ng mga tao na magtatayo sa ating paligid para magampanan natin ang ating misyon dito sa dunya, maging matatag tayo dito sa dunya at gayon magbunga ito sa akhirah. Para sa mga kapatid natin, mga estudyante, napakahalaga, lalo na sa nag-aaral sa jamia, nag-aaral sa university, mga merong kayo ang magiging mga future na mga leaders ng ating umma rito sa Pilipinas. Ngayon pa lang, sisimulan na natin na paligiran ang paligid natin ng mga taong mabubuti, may pananampalataya sa Islam, nandun yung taqwa, nandun yung ibada, nandun yung amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, nandun yung ilm, nandun yung tamang akida. Ito ang mga ilagay natin sa paligid natin habang bata pa, habang nasa stage pa lang tayo na hinuhubog natin ang ating mga sarili. At para naman sa mga magulang natin at mga auliya, mga ano natin, mga tinatawag na wali, no? Mga guidance o mga guardians ng ating mga mga kabataan, dapat tumulong tayo sa paghahanap ng kaibigan nila. Dapat tignan natin kung sino yung mga kaibigan ng ating mga anak. Dapat kasama tayo na nagpumipili ng kaibigan nila. At pag nakita natin na ang kaibigan ng ating mga anak ay hindi mabuti, payuhan natin. Payuhan natin, sabihan natin na ang mga kaibigan nyo ay hindi makakatulong sa inyo. Iwasan nyo sila. Huwag natin utusan na maging masama tayo sa ibang tao. Bagkus sabihin natin, hindi yun ang marapat na maging kaibigan natin. Kailangan pumili tayo ng mga tao na makakatulong sa din natin at sa buhay natin at mapapadali ang ating pananampalataya o maging madali sa atin ang ating pagiging Muslim. Ito marahil ang ilan sa mga payo na pwede natin bigay at tunay na napakahalaga na itong paksa na ito. Dapat bigyan halaga ito. At mashallah, jazakumullah khairan sa bumubuo ng CMYO na naisipan nila na magpaalala pagdating dito sa bagay ito sapagkat nakakalimutan na ito ng ating mga kabataan. Kung sino-sino na lang ang nagiging kaibigan ng ating mga kamusliman ngayong kabataan na nawawala na yung tinatawag na Muslim characteristic o Islamic characteristic ng isang mananampalataya. Makikita mo ang isang Muslim na kasama ang mga hindi Muslim, nakala mo hindi na rin siya Muslim. Malalaman mo na lang bandang huli, Muslim pala siya. Nahawaan na siya ng mga hindi mananampalataya sa kanyang pananamit, sa kanyang pananalita, sa kanyang pagkilos pang araw-araw. Wala ka na makitang Islam. At alal asab, syadid, no, nakakalungkot man isipin na ito'y nangyayari sa mga university ngayon. Nangyayari ngayon sa mga kabataan natin na nawawala na yung pagiging Muslim niya. Nawawala na yung kanyang aura o yung kanyang pagtingin sa kanya bilang mga mananampalataya o bilang isang mananampalataya. Ganun sa mga kalalakihan na inaalis nila ang kanilang balbas sa hiya, ang mga kababaihan na hindi na naghihijab. Bakit kasi? Pumipili sila ng mga kakaibigan nila o palilibutan nila ang kanilang paligid ng mga hindi mananampalataya.
Kaya dito pa lang, kung gusto natin na huwag tayo ma-discriminate o mapanatili natin yung ating image, ang ating karakter, ang ating pagiging Muslim, simulan natin na palibutan natin ang sarili natin, ang ating paligid ng mga mananampalataya at mga taong tutulong sa atin. Piliin natin ang ating mga kaibigan. Pero hindi naman ibig sabihin na pipili tayo ng kaibigan ay magiging masama tayo sa ibang tao. Magiging masama tayo sa mga hindi natin mga kapananampalataya. Dapat maiparating natin sa kanila ang kabutihan na to. Sapagkat sinabi nga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Dalawa ang pakahulugan nito. Sabi ng Propeta, hindi kayo tunay na nananampalataya hanggat hindi nyo mamahalin para sa sarili nyo ang minamahal nyo para sa inyong mga kapatid. Dalawa yan. Kapatid natin sa pananampalatayang Islam na dapat kung ano yung gusto natin sa sarili natin, yun din ang gusto natin sa kanila. Pangalawa, sinabi ni Imam Nawawi na ang brotherhood ay hindi natatapos sa brotherhood sa iman. Meron tayong tinatawag na brotherhood in humanity. At ito naman ay ang maparating natin ng pananampalataya natin sa kanila. Maparating natin ang Islam sa mga kaibigan natin sa college, sa university, ang pananampalataya sa madawahan natin sila, matawag natin sila sa pananampalatayang Islam. Paano natin magagawa to? Una, i-establish muna natin yung sarili natin bilang isang Muslim. I-establish natin, tuparin natin yung Islam, pakita natin na ito ang tamang relihiyon, pakita natin na ito ang relihiyong kinilala at pinili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa atin sa pamamagitan ng ating knowledge, sa pamamagitan ng ating kilos at pagkakaisa, at ipakita natin sa ganitong paraan ay madali na silang tawagin sa Islam. Pero kung mismo tayo nahihiya, tinatago natin ang ating pagiging Muslim, tinatago natin, tinatanggal natin ang ating hijab, inaahit natin ang ating mga balbas, pinahahaba natin ang ating mga pantalon, wala tayong matatawag na mga non-Muslim sa Islam bagkus tayo pa unti-unti ang kanilang iimpluwensyahan at ilalabas sa Islam. At nawa, itong mga words na to ay paalala at dinunasiha. Hindi tayo nagsalita upang husgahan yung ilang mga dumalo dyan. Baka maaring may dumalo dyan, ngayon lang dumalo, sabihin, tinira na kami kaagad. Hindi po yun ang ating intensyon. Ano, ito'y pagpapaalala, nawa ay piliin natin ang ating kaibigan at makatulong sa ating akhirah. Ganun pa man, nagpapasalamat uli kami, kabilang ang aming grupo dito sa Markaz Ar-Rahma dito sa Davao, na binigyan nyo kami ng pagkakataon na makabahagi ng programa. Inshallah, doon namin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sooner or later ay makabisita kami uli dyan sa lugar nyo bilang ang tawag nila doon yung on-site lecture ba, yung nandun live at hindi na yung media, yung gantong nire-record lang. Ano. Gusto namin makapunta dyan pero talagang minsan maraming mga dahilan na hindi kami makabiyahe. Nawa ay magdua tayo na pag-aangin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga sitwasyon at dua rin natin ang mga kapatirang Muslim sa buong mundo, lalo na yung mga nasa masamang kalagayan, nawa ay pagaangin sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang lahat ng mga bagay. At siguro hanggang dito na lang, no? Mashallah, jazakumullah khairan mulit at maraming salamat sa inyo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.